Sandal ko, nalaglag! Uy, saglit!
Grabe kayo.
Ayan guys, ah, dahil sa sobrang busog, busog kami, kaya eto, mag-aalay lakad muna kami pa uwi. <laughs> Oh, ay Diyos ko. Ayan. Ah, mga busog yan, kaya naglakad na lang sila. <clears throat> Saka wala na rin natira sa pamasahe namin kasi kumain kami ng lechon. <laughs> Binili na namin ng lechon kanina. <laughs> Kaya, kaya ang ending, <laughs> nakipag nabilbilangam. Oh, Clemente aja ni oh. Oh, juta de ako M R T ni. Nagalis to malagayam. Tapos ibagayam patag sakay. O, di ba? Ayan.
Di ba mag-M R T ako? Pababa ako na ako. Di ba? Wala ka namang curfew. Uy, ito. Lakarin natin.
<laughs> Kaya niyo pa maglakad?
Sa.
Ganito, ayo. Ganito dito sa Singapore. Kapag Sunday, ayan. Maraming tao. So, eto na. Ah, <clears throat> nilakad na lang namin yung M R T Paya Lebar mula doon sa kinainan namin ng lechon. Ni Don Lechon. So, yung Ate Marisa, Ate Marisa, yung dalawa kanina na nakasalubong natin, nakatingin sa legs mo.
Yung mga
<laughs> Yung dalawa.
anong dalawa?
Yung mag-asawa.
Malalaki?
Okay.
Lalaki?
Ah, ah.
Ha?
Yan guys. Dito na kami sa ano, sa M R T station. Oh. Natagtag jakinan mi nga lechon.
Awano.
Ta kasano kat nagtaray-taray kami mo.
Ayan.
Sino bibihe?
Ako. Eto, dito na tayo sa Paya Lebar M R T Station. Pero may nasi-C R sa amin. Kaya mag-C R muna kami. Ayan. Shoo.
Mag-M R T tayo.
Bye!
Bye, ate.
Bye!
Bye, kailan ka na naman?